Hi, Sabado nga ngayon pero may baon serye pa rin si Ponyong.
Akala ko nga mapapahinga ako pero okay lang naman.
Pagising ko nga kaninang umaga, sinalang ko na agad yung mga binabad kong puti kagabi.
Binababad ko nga muna at kinukusot ko ng konti lalo yung mga puti. Pagkatapos ko nga mailagay lahat ng labahin, nilagyan ko na ng liquid detergent.
Mas okay din talaga na liquid detergent yung nilalagay kesa powder.
Nilagyan ko na nga rin ng laundry balls para iwas buhol-buhol.
Gumagamit din ba kayo ng laundry balls pag nagwa-washing? Ako oo.
Pagkatapos nga nun, sinaksak ko na rin.
Tapos nag-start na rin akong mag-washing.
Malaking bagay talaga tong automatic washing machine lalo sa maraming gagawin na kagaya ko.
Isasalang mo na nga lang yung labahin tapos babalikan mo lang pag isasampay na.
Habang nakasalang nga yung labahan ko,
gumagawa na rin ako ng babaunin ni Ponyong. Medyo maaga nga rin pala yung therapy niya ngayon kaya snacks na lang yung ipapadala ko.
Naghiwa-hiwa nga lang ako ng fruits na melon tapos isinunod ko na rin agad yung sandwich na gagawin kong star.
Palamanan ko nga lang ito ng chocolate na spread tapos imomold ko na rin agad ng star.
Para kahit papano maganda pa rin tignan yung baon ni Ponyong.
Konti nga lang ako maglagay ng palaman kasi matamis nga ito at iniiwas ko rin sa matatamis talaga si Ponyong. Katapos ko nga palamanan yung sandwich, imomold ko naman. Imomold ko ng star kasi nakakatuwa talaga pag may design din yung baon ng anak ko. Ibang-iba din talaga yung feeling tapos kumakanta pa si Ponyong pag nakikita niya tong star.
Kaya talagang sisipagin ako gumawa ng mga baon ni Ponyong. After ko nga magmold, nilagay ko na rin agad sa lunchbox ni Ponyong yung mga baon niyang ginawa ko. Sakto nga meron na sa grocery nung lemon square na parang eggnog. Nagustuhan din yun ni Ponyong kaya nilagyan ko rin. Dito pala kanina yung mother-in-law ko, binisita rin kami. Di pala ako sumamang naghatid kay Ponyong at nagsundo dahil marami talaga akong ginagawa. At yan na muna ang aking mini vlog ngayon. Salamat sa lahat ng nanood. God bless.